Lahat ng bus may CCTV.
Yes, <clears throat> Your Honor, patungkol po dito sa dashcam at saka po CCTV, may requirement po talaga para po doon sa mga bagong applicants. Simula po noong 2018 po, ni-require na po yung mga bagong applicants ng CCTV at dashcam. Ang ginagawa po ng LTFRB doon po sa mga prior po na nakapag-apply po, yun po yung kumukuha pa po kami ng consultation sa mga public utility operators po natin. Siyempre po may dagdag gastos po kasi.
Oh no, stop, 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 oh, stop, stop.
Opo. Doon po
Kayo ang LTFRB, kayo ang otoridad. Hingi pa kayo ng permiso, konsulta doon sa may-ari ng bus, yung kumpanya, kung okay lang ba maglagay ng CCTV sa loob ng bus ninyo, baka dagdag gastos lang yan. Ano bang klase otoridad kayo? Eh, huwag na kayo maging otoridad.
As Director.
No! Since you're the authority, you should be the one who calls the shot. God, see.
Attorney Michael Mangao po from DLTB. For Jacqueline Fernandez's claims, Your Honor, we will pay her on her terms, Your Honor.
Okay, bakit kasi kinakailangan pang masenado bago niyo babayaran? Pinaikot-ikot niyo yung pobre for so many months, nalugi sa kanyang negosyo kasi doon sa hindi pa nakakaalam, eh, itong isang DLTB bus na wala ng preno, binangga niya, imbis na, okay lang naman ako doon, imbis na ihulog niya sa bangin o ibangga niya kung saan, binangga na lang niya doon sa karinderya, buti na lang at walang tao doon sa karinderya at that time. Eh, itong may-ari ng karinderya, nawala ng hanap buhay. Nawala ng pambayad sa mga trabahador niya doon. At ang masakit noon, habang wala siyang hanap buhay dahil sira-sira yung kanyang karinderya, yung bus niya tuloy-tuloy pa rin sa pagbibiyahe, kumikita. At nung pupuntahan niya yung kumpanya ninyo para humingi ng tulong sa danyos, pinagtataguan ninyo. Attorney, pinaharap sa inyong attorney. Pinaikot-ikot. Sinabihan na, "Sige, bigyan mo kami ng quotation." Nagbigay siya ng quotation. Inikot-ikot na naman. Nakipag-agree kayo na wag nang magdemanda, wag nang ikulong yung driver, babayaran niyo basta pumirma ng areglo. Ginawa ng pobre. Pinaikot-ikot niyo. Pumunta sa amin. Tinawagan namin kayo, binabagsakan niyo kami ng telepono. No, we're here. Kung hindi pa siguro tayo nagsenado, hindi niyo kami sasagutin. Ganon katigas ang ulo niya sa DLTB. Sobrang tigas ng ulo niyo. Sobra. Ngayon, kung sino-sino tatawagan niyo para awatin ako. Heck no. Don't do that.
Di ba?
Yes, Your Honor.
Kayo yung may pudpud na gulong. LTO, siya yun. Pudpud na gulong. Na may pako pa yung gulong. O, bibiyahe nyo. Now, insurance. May insurance yung bus, yes or no?
Yes, Your Honor.
Kung meron, bakit pinatagal nyo pinaikot-ikot?
Your Honor.
Kasi all you need to do kung may insurance, o ma'am, nabangga namin yung karinderya, may tatawag sa inyo insurance adjuster. Wala eh. Ilang buwan inabot. So that means may walang insurance. Meron?
Yes, Your Honor.
Ano klase insurance meron?
Your Honor, our insurance is limited to third persons, meaning it is limited to injuries, Your Honor.
Injuries?
Yes, Your Honor.
Damage to properties, third party damage to properties, wala?
Wala, Your Honor.
Well then, dapat meron LTFRB. LTFRB.
Your Honor, regarding po sa third party liability, sa LTO po yun, Your Honor. Sa amin po, sa LTFRB po, ang nire-require naman po namin yung passenger insurance.
LTO. Nasaan yung LTO rito? Okay. Well then, dapat meron damage to property. Di ba?
Your Honor, may I just yes.
So kung wala kayo, then I will require LTO na yung TPL, that's TPL, di ba? Third party liability kung tawagin. Alam ko yung TPL na yan, maraming racket yan eh. Maraming racket yan. Gusto ko sa TPL, kasama yung damage to property. Hindi lamang doon sa person. So kaya pala, nagpasikot-sikot kayo.
Your Honor, let me just explain what happened with that. Mrs. Fernandez came to us on a holiday, so there was no personnel, Your Honor, to assist her. Now, when it comes to giving assistance, we always do that, Your Honor, to claimants who have the right to because of the damage that we have done.
Sir naman, anak ng dagat, sabi pa nga nila. Imbis na magmuna ko na lang, eh, English mo lang anak ng dagat.
Okay.
<laughs> Sir, yung complainant nagpabalik-balik sa inyo, kung sino-sino na kinausap, pinagpapasapasam parang bola, pinaikot-ikot na parang trompo. Kaya nga pumunta na sa akin, bumiyahe pa ng malayong lugar, pumunta sa akin. Usually, yung mga pupunta sa programa ko, they come to me as a last recourse. Ako na yung pinakahuling pag-asa nila. Dahil kung pinagbigyan niyo agad siya at kinausap niyo agad siya, hindi na pupunta sa programa ko yun. Lahat na pupunta sa programa ko, yun yung parang wala ng pag-asa.
Oh. Sana, pag ganun, ayusin niyo na agad. Huwag niyo pahirapan.
Yes, Your Honor. We always have this.
Tingin mo itong pobre na para hindi na magdemanda, para makipag-areglo na. Para yung bus hindi na impound. Yung bus ninyo na nawala ng brake, nagbibiyahe pa rin ngayon. Yung ba'y pina-inspect niyo muna?
Yes, Your Honor. We have had it done in maintenance, Your Honor.
O, kaya nga, buti pa nga yung bus ninyo, after na makabangga, makasira ng karinderya, kumikita na agad. Samantalang itong dinisgrasya ninyo, pobre, buwan, walang kita. Abono siya doon sa kanyang trabador. Kawawa naman, talagang kinawawa niyo itong may-ari ng karinderya. Kinawawa niyo talaga. Diba? So mamaya pag nandito yung LTO, I will require LTO na itong mga TPL na ito, huwag na papasukin sa LTO. Probably no, yung mga may-ari ng TPL na ito, baka mga taga-LTO rin eh. Baka mga kamag-anak. O, dyan lang sa garahe ng opisina, naglagay ng typewriter at TPL ka na. Company. Yes, sir, Mr. Balbuena.
Sana Mr. Chair, lahat nung sa jeepney, marami sa amin yung mga hindi na registered ang mga PUJs. Pero gusto namin bumiyahe at bumibiyahe kami. Nakikiusap din ang Chamber of Commerce dahil nga kung tatanggalin at hindi na irerehistro itong mga jeepney namin. Dahil naglabas po ng memorandum circular ang LTFRB na kaming mga hindi nakapag-consolidate, Mr. Chair, hindi na kami bibiyahe, hindi na rin kami makakapagparehistro.
Hindi, pinapabiyahe niyo lang ata.
Pero hindi nila kami binibigyan ng confirmation ng LTFRB at LTO, hindi kami nire-registered pagka wala pong confirmation galing sa LTFRB. Iniipit kami, pero kung tatanggalin mo itong 50,000, 50,000 na hindi nag-consolidate, Mr. Chair, wala nang masasakyan ng taong bayan. Ang Philippine Chamber of Commerce na ang lumapit sa amin na huwag kaming tumigil sa pagbiyahe. Dahil nga,
Hindi, suspended din natin muna yan, Mr. Balbuena, am I right? Sa may LTFRB.
hindi po kami nire-rehistro, Mr. Chair. Hindi kami binibigyan ng confirmation.
LTO?
Mr. Chair, we cannot register if there's no confirmation, as Mr. Balbuena say. Kung may confirmation from LTFRB, i-register po namin yun.
Kasi, Mr. Chair, ang guidelines na inilabas ng LTFRB, hindi kami pwedeng bigyan ng confirmation kung hindi kami magko-consolidate. Yun po ang sinasabi nila. Pero pinapayagan din nila kami.
Pero di ba suspended muna yung consolidation?
Pinapayagan kaming magbiyahe dahil sa kakulangan ng public transportation.
Yes. Yes.
Pinapakinabangan tayo, nagsiservisyo tayo sa taong bayan, pero ginigipit pa rin kami, Mr. Chair. Saan kami pupunta?
Di ba,
Kasi kailangan tayo ng taong bayan.
Usec Ortega, di ba suspended muna yon? Kasi sa kulang sa sasakyan, hindi pa naman talaga nabuo yung programang inilaan doon, yung guidelines.
Para tuluyan ng mabuo yung modernization program na yun.
At the moment po, yung sa consolidation, tapos na nga po yung proseso regarding sa consolidation. So at the moment po, kasi narinig ko po, no, pasensya na po, lumabas lang ako, narinig ko po yung sinasabi na pagkukulang. Precisely po, yun po yung objective ng LTFRB to know kung kulang yung sasakyan sa mga ruta para malaman natin kung dadagdagan or kung sobra. At the moment po, normal po ang pagtakbo natin ngayon sa mga kalsada as reported by different regional directors po ng LTFRB. Ngunit kung meron pong lugar na kulang, meron po silang solusyon which is to allow certain consolidated para mag-apply po or rather magka-special permit on certain routes. But ang masasabi ko po, and with due respect sa mga kasama natin dito is, ang takbo po sa kalye ngayon is normal at wala po kami nakikita yung sinasaad na pagkukulang po.
Yung po sa mga rota, naayos na rin po yung route rationalization.
Ay, salamat po, no? Yung route rationalization po ay 2 taong programa po to between LGU, DOTR at LTFRB po para malaman po eksakto kung ilan ang tamang sasakyan po sa bawat ruta, magdadagdag or magbabawas. After consolidation po, ito po yung ginagawa po natin ngayon.
Okay. So, mamaya na muna, sir. Doon muna sa ano, na ano niyo ako, nilito niyo po ako, sir. Doon muna sa ano, first things, disgrasya. TPL. Tulad nitong sa DLTB, nakadisgrasya, nakabangga ng karinderya. Eh doon pala sa TPL na binibili dyan sa tabi-tabi sa LTO, pang ano lang, tao lang daw, injury sa tao. Pero kapag damage to property, hindi raw cover. Paano yan?
Opo. Mr. Chair, yung kung ano yung coverage ng isang TPL is nakadepende lang po kami dun sa Insurance Commission kung ano po yung coverage na binili ng isang registered owner.
Do not allow these people na nagtitinda ng TPL na wala yung coverage doon na damage to property, yung tell Insurance Commission. Dahil nanloloko itong mga taga, ano, itong mga taga may-ari ng TPL.
Opo.
Alone, make it a requirement na kasama sa coverage yung damage to property.
We'll coordinate with the Insurance Commission, Mr. Chair.
Di ba? Kaya pala may mga ambulansya, mga sasakyan na nakabangga ng kotse, walang pambayad. Walang pambayad. So useless itong TPL na ito. So kung yung isang bus nakabangga ng kotse, warak yung kotse at walang nasaktan doon sa loob ng kotse, hindi babayaran? Damage to property. Ayun yun, no?
Ano ba, nasira yung kotse, hindi babayaran. O nasira yung karinderya, nasira yung bahay. Eh, yan yung nangyari, di ba sabi mo, Attorney Manggaw?
Yes, Your Honor.
Oh.
It would usually take us 1.5 months to settle property damages, Your Honor, because we have to also balance it out with our accounts.
So paano to, Attorney Greg?
We'll coordinate with the Insurance Commission, Mr. Chair, to increase yung coverage po nung TPL to include damage to properties.
Exactly. So, yan na yung mga problema ang nagsusulputan sa programa ko na yung bus na nakabangga ng kotse, nakabangga ng business establishment, ng bahay pa minsan. Ang tagal bago mabayaran kasi pala walang insurance coverage. Kasi kung may insurance coverage yun, mababayaran agad-agad. So I want that to happen immediately, ASAP. Coordinate with Insurance Commission and then give me feedback in 5 working days, sir.
Yes, Mr. Chair.
So, anong klaseng inspection ginagawa natin to ensure na lahat ng mga buses ay may mga insurance?
Ano po yan, Mr. Chair? Sa kung public utility vehicles po, on the part of LTFRB, hindi po nila i-confirm kung wala pong passenger accident, walang passenger insurance. Pag na-confirm naman po sa amin, hindi rin naman po namin i-register kapag wala pong third party insurance. So, hindi po mag-go yung registration kung walang electronically activated na confirmation and PPL.
Okay, and then I'll take questions from them. Di ba gumawa tayo ng inspection, nandun po kayo, sir, kasama po kayo. Salamat again for the second time at sumama kayo sa amin. Na-inspect na ba yung mga bus para masiguro yung kanilang mga gulong ay hindi pudpod bago sila bumiyahe? Okay na ho ba yung mga kanilang mga fire extinguisher, yung mga fire exit kapag nag-discuss siya? Yung po ba na-implement na yun? Yung po ba yung mga extra na mga patpat doon na upuan ng mga pasahero, excess passenger, nag-overloaded?
Mr. Chair, as regards po dun sa mga gulong, hindi lang po natin sila, hindi lang po sa garage natin ini-inspect, hindi po sa mga roadside, pina-flag down po natin sila, chine-check po natin yung mga gulong nila kung pudpud na. Kung pudpud na po yan, tinitikitan po yan, tapos yung mga pasahero po, hinahanapan po natin ng lilipatan para hindi na makapagpatuloy pa na sa pagbiyahe. As regards po dun sa requirements po na Dun sa loob ng bus as a public utility. We are coordinating with the LTFRB, Mr. Chair, para po mai-mandatory na po nila yan na mailagay po ng mga public utility operators.
Yung mga dashcam, CCTV, meron na ba yan? Lahat ng bus? Kasi nung nag-inspect ako, hindi lahat. Kasi importante yung magkakaroon ng CCTV for the safety of the passenger as well. Kasi, ito, bago yung sagutin. Yes, sa Metro Manila, okay, iba meron, iba wala. Sa probinsya, halos lahat wala daw eh. Kasi nag-react sa comment section yung maraming mga commuters. So dapat, pinag-usapan natin dito nationwide, hindi lang Metro Manila and karatig na probinsya. So, yung mga CCTV, sir, na-implement nyo na yan, ah. Lahat ng buses dapat may CCTV. Even itong mga regular buses dito ay nagpa-apply sa EDSA, Commonwealth, hindi lang sa provincial buses. Dapat lahat ng bus may CCTV.
Yes, <clears throat> Your Honor, patungkol po dito sa dashcam at saka po CCTV, may requirement po talaga para po doon sa mga bagong applicants. Simula po noong 2018 po, ni-require na po yung mga bagong applicants ng CCTV at dashcam. Ang ginagawa po ng LTFRB doon po sa mga prior po na nakapag-apply po, yun po yung kumukuha pa po kami ng consultation sa mga public utility operators po natin. Siyempre po may dagdag gastos po kasi.
Oh no, stop, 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 oh, stop, stop.
Opo, doon po sa
Kayo ang LTFRB, kayo ang otoridad. Hingi pa kayo ng permiso, konsulta doon sa may-ari ng bus, yung kumpanya, kung okay lang ba maglagay ng CCTV sa loob ng bus ninyo, baka dagdag gastos lang yan. Ano bang klaseng otoridad kayo? Eh, huwag na kayo maging otoridad.
As Director.
No! Since you're the authority, you should be the one who calls the shot. God, see. Sorry, sorry po. Sorry. Kayo ang magsasabi kung ano yung dapat gawin para sa kapakanan ng riding public. Hindi yung ang magsasalita yung may-ari ng bus company. From now on, I want you, lahat ng mga bus na tumatakbo dyan sa EDSA, probinsya, may CCTV, regardless kung bago o luma yan, sir. And I want in 5 working days, update niyo po ako, sir, kung anong ginawa niyo, sir.
Your Honor, Yes, tama po kayo.
Yes, Your Honor.
So magtutulungan po kami ng LTFRB to implement things that you mentioned today wherein ika nga yung paghingi po ng paalam, I think it is in our authority po to implement things as long as safety po ang ating objective.
Thank you, sir. Thank you.
Bakit ang magde-decide yung may-ari ng bus kung safety, kung safe pa ang bus nila o hindi, at hindi yung LTFRB? Kayo otoridad eh. And I want all buses, public buses, na merong emergency exit. Na in case of emergency, meron silang bintanang tatakasan. Pag bus na susunog o pag bus na tumaob palayo lang, makakatakas sila. And I want all buses na merong fire extinguisher. Kasi nung mag-inspect ako, maraming wala. At hindi expired. Bagong refill. And I want that fully implemented. At ito pa, isa pa. Tuloy-tuloy pa rin ako nagreklamo. Ayoko na makarinig ng mga bus terminal na naglalagay na may CR para sa mga pasahero at naniningil ng 5 pesos, 10 pesos. Lahat ng CR ngayon sa lahat ng bus terminal, libre. Pag ako makachamba dyan, sa maniwala kayo sa hindi, minsan pupunta ko ng probinsya, pupunta ko Isabela, pupunta ko ng Batangas. Subukan ko, pupunta ko ng Cebu. Subukan ko pumunta sa bus terminal, incognito. At kapag meron pa rin bus terminal na naniningil sa mga CR, pagmumurahin ko kayo, promise. Off-air nga lang. Hindi nga lang sa publiko. Pagmumurahin ko kayo, LTFRB, LTO, ay LTFRB and DOTR, nakapagod na eh. Please. Niloloko natin yung mga riding public. Dapat kasama na sa bayad ng pasahero, yung pasahe nila, yung libreng CR. Maniningil eh. Pag yung gusto mong libreng CR, mabaho. Mabaho, madumi. Sige. Gusto mo yung mabango at may toilet paper and all, alagado ka, 10 pesos. Buksan pareho lahat ng CR yan. Pagandahin at libre lahat. Gusto ko po mangyari yan, can you assure me, Usec Ortega, effective immediately? Kasi di ba nung nag-inspect ako, may mga nagsunod. Pero yung mga taga Mindanao, taga Visayas, sabi, hindi dito, sir, tuloy-tuloy pa rin, nagbabayad pa rin kami.
Yes, Your Honor. Yeah, in fact po, to be fair with LTFRB, lalo na po si Chair Guadiz, yun po yung sinagot niya sa inyo, naalala ko po yun. And precisely after a week, he was doing it. So wala lang po akong report, especially kung eksakto ano po yung development.
I-suspend niyo yung ano, o multahan niyo na malaki yung may-ari ng bus na ayaw pong sumunod.